Alright mga pare ko. So ito na yung binaklas nating transmission. So transmission to mga pare ko ng two E. Naka main issue nito kaya natin binaklas ay nasira na yung bearing nito. Ito yung parang stick bearing na yan. Dito siya sa may yung bearing nitong shafting. And ito yung bearing niyan mga pare ko. So in order pa kasi natin to sa online kaya medyo natagalan. Dahil uh, nalibot ko na yung lugar namin, wala talaga makita nito. So ito yung part number. Yan. And itong oil seal na napakahirap hanapin. So in order ko lang dito sa online shop. And yun, original siya. Kasi wala talagang mabili dito niyan mga pare ko. Dapat yung papalitan lang namin ay yung oil seal lang nung output shaft o yung sa may flywheel, sa may makina. Yun lang dapat papalitan namin. So napansin ko na parang umaalog na yung shaft na to. Ito. Yan. So ito kasi yung nakatusok dun sa may flywheel mga pare ko. Yan. Napansin ko kumakalog yan. So pagtingin ko sa bearing na to, so wala na kasi, naitapon ko na yata yung bearing na to, yung kinuha ko dyan. And napansin ko na durog na yung bearing. Bukod sa sira na yung oil seal din, durog na yung bearing na to. So after siguro maikabit, doon na lang namin lilinisan yan para naikabit na lahat. And pwede nang i-power spray. Alright. Kabit na natin yung oil seal. So punasan lang natin mabuti yung paglalagyan. Kakabit nito, itong oil seal spring na maliit. So dito nakaharap yan. Yan. Balikan niyo yung pagkakabit. Lagyan lang natin siya ng lubrication. Langis, ganon. Ayan mga pare ko, naikabit na natin. So naputol yung video kasi nag-overheat yung cellphone ko. So ayan, naikabit ko na. So sa pagkakabit naman itong bearing na to, yung may branding, yung may part number na nakasulat, yun ang nasa loob. So ayan, ito yung oil seal natin sa loob, naikabit na. Tsaka itong bearing.
Alright mga pare ko, ayan, nabuo na namin yung transmission. And dilinisan na lang namin to. And then pagkatapos, yun, ikakabit na. So ayan, natapos din tayo dito sa transmission na to. Right.